Hi guys! Welcome back. If you are new here, I am Ria Victoria Ruelan Baril, a Filipino. My channel is all about vlogging, tutorials, learning, and exploring different kind of things.
Looking at you, making your moves, there is no silence. I wish you'd never let
Mga kaibigan, isa na namang kwento ang inyong mapapakinggan. At ang kwentong ito ay pinamagatang Pira-Pirasong Pangarap. Dumating man ang unos sa ating buhay, madapa man, ngunit tayo ay babangon. Hindi natin kailangan maging lampa. Kahit gaano man kahirap ang dumarating na pagsubok sa ating buhay, kailangan nating magsumikap at lumaban. Ang mga lugar, pangyayari, at ang mga pangalan pong mababanggit sa kwento ay katang-isip ko po lamang. Maraming maraming salamat po. Sana po inyong magustuhan. Dumako na po tayo sa unang kabanata. Sinubukan ni Martang lumuwas ng Maynila dahil sa sobrang hirap ng pamumuhay sa bukid. Si Marta ay may apat na kapatid na naiwan sa probinsya. Iniwan niya ito sa kanyang mga tiyahin dahil wala na itong mga magulang. Noong nabubuhay pa ang kanilang papa, ay maayos naman ang kanilang pamumuhay. Tanging ang ama lang nito ang nagpalaki sa kanila dahil na iniwan na ito ng kanyang ina. Simula nang mawala ang kanyang ama, ay si Marta na ang nagsilbing magulang sa kanyang mga kapatid. Tanging pagbubungkal lang ng lupa at pagtatanim ng palay ang ikinabubuhay nilang magkakapatid. Simula kasi nang mawala ang kanilang ama, ay kinamkam ng kanyang mga tiyuhin at tiyahin ang bahay at ang kanilang lupain. Hinayaan na lamang ni Marta na kamkamin ng mga kapatid ng kanyang ama ang kanilang lupain at bahay dahil alam naman niya sa sarili na wala siyang kakayahan dahil ito ay bata pa lamang. Ngayong malaki na si Marta at nasa tamang edad na, ay nais na niyang bawiin ang lahat ng kanilang ari-arian. Ngunit, paano niya ito sisimulan? Gayong wala naman siyang kakayahan. Kaya kinakailangan niyang lumuwas ng Maynila, magtrabaho at magsumikap. Lumipas ang ilang taon at bumalik na nga si Marta sa kanilang probinsya.
Nadatnan niya ang kanyang mga kapatid na minamaltrato ng kanyang mga tiyuhin at tiyahin. At hindi niya matanggap na gano'n na lamang ang ginawa sa kanyang mga kapatid. Sa kanyang pag-alis patungong Maynila ay isinama na niya ang kanyang mga kapatid. Sa Maynila, nanirahan sila bilang isang masayang pamilya. Ngayong kasama na ni Marta ang kanyang mga kapatid ay hindi pa rin maalis sa kanyang isip kung paano babawiin ang bahay at lupa na dapat ay sa kanila. Mababawi pa kaya ni Marta ang kanilang mga ari-arian? Maisakatuparan kaya ni Marta ang kanyang mga plano? O hanggang pangarap na lang na mabawi ito? Mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang ating unang kabanata. Sana po ay inyong nagustuhan. Hey guys, it's me again, Maria Victoria Ruelan Baril. If you like this content, please give me a thumbs up, share to others, comment your reaction, and please do me a favor to support and subscribe to my channel. Thanks for watching!